Marami ba kayong mababait sa bahay ninyo or sa tindahan ninyo? Pues ito ng solusyon para makakuha kayo ng ideya na walang gastos. So ang gagawin nyo lang guys, para maubos ang mga mababait o parang wala nang mababait sa bahay ninyo o sa tindahan ninyo, ang gagawin nyo lang ay kumuha kayo ng bitchin sa kusina ninyo plus konting bigas. Konting bigas lang. Para ilagay natin doon sa sahig kung saan malapit na palaging dumadaan ang mga mababait o kung saan sila nagtatambay, doon na, doon nyo ilalagay ang big, konting bigas plus haluan nyo ng bitchin. Para makakuha kayo ng ideya guys, uh, panoorin nyo kung paano ko siya ginawa. So madali lang. So unang gagawin natin guys, para maging effective siya, para pansinin siya ng mababait. So ang ginawa ko is kumuha ko ng tahop or kung ano meron kayo dyan, bigas. Kung meron kayong rice dyan, ayan, bigas, pwede kayong kumuha. So ang ginawa ko lang is ito lang yung ano, feeds or seven kinds or mga pagkain ng manok, ayan. So ang ginawa ko ito, nilagay ako dito. Ayan. Tumpok-tumpok lang. Tapos dito. Then, haluan natin ng bitchin. Lagyan natin. Ayan. Ito din, lagyan natin ng bitchin. Pakita ko sa inyo. Ayan, di ba? May bitchin na siya para pansinin siya. Then, yung isa, ito din. Nakatumpok siya, tapos marami rin siyang bitchin para pansinin. Ayan. So, may maya lang guys, uh, panoorin natin ang video nito kung may papasok na mababait para makita na para makita nyo din kung paano nila kakainin. Ayan, para maubos yung mga mababait, di ba? Kasi nakakairita din kasi. So, ganito ang setup natin guys, di ba? Nakita nyo meron sa kanan at meron din sa kaliwa. So, may maya yan, may papasok dyan na mababait kasi kahit andyan kami, nakita namin yung mababait. Talagang, ayan o, ayan. Ah, di ba? Sandali lang, meron na naman. Pumapasok sila kahit may tao sa tindahan. Kasi, gutom na gutom kasi sila eh. Nag, kailangan nilang kumain. O, di ba? Sandali lang nat, sandali lang tayo nakaset up pero may pumapasok na daga. Ganun kakapal yung mga ah, mga mababait. Yan. Kinakain nila.
Kasi gutom na gutom kasi sila eh. Oh, di ba? Napaka-epektibo ng nilagay nating pagkain nila. May halong bitchin. Ayan, so ganun lang siya kasimple guys. Kung meron kayong ano dyan, bigas, ayan. Magkuha kayo ng konting bigas, then itong tutumpukin nyo, tapos lagyan nyo ng madaming bitchin. Ayan, makain nila yan. Epektibo to para sa mga mababait. Mahihilo sila niyan hanggang sa mamamatay sila. O diba? Gutom na gutom sila. Kita nyo naman. So ang dito naman sa kabila, hindi pa siguro to napansin, hindi pa nakita. Uh, so ganun lang guys. Kung kung saan maraming dumadaang mababait dyan sa bahay ninyo o sa tindahan ninyo, so doon kayo maglalagay para mapansin agad. Yan. O diba? Bumalik pa oh. Yan. Ano kaya hinahanap niyan? Ayan, pumasok pa doon sa dulo. Manggugulo. Ayan. Gustong umakyat. Ah, di ba? Hindi nakita yung pagkain doon sa kabila. Nasa gilid lang niya. Ayun. Ah, nakita niya. Pero hindi niya, hindi na siguro niya kinain. Busog na siguro. Ayan, diba? So, ganun lang kasimple guys para maubos yung mga mababait sa bahay niyo or sa tindahan ninyo kasi nakakairita. Nakakairita talaga ang mga mababait. So, gayahin nyo lang yung ginawa ko guys. Then, makakatulong yon para din po dun sa inyo yan. So, yun lang po guys. Sana nakakatulong itong video na to. So, gawin nyo na ngayon. Ayan. Kumuha kayo ng bigas dyan. Kung meron kayong pagkain sa manok o kahit anong tahop pa dyan. Tapos haluan nyo ng bitsin. Ganun lang kasimple. Hindi na kailangan na gumastos pa. Ayan. Malal- malalaking mababait dito sa amin, dito sa tindahan. Yan, bigas kasi yan sa kabila oh. Ayan, kumakain din sila ng bigas. Kaya pag tuwing umaga, naka, nagkalat na yung tahop, minsan bigas, nabutas, nagkabutas-butas yung sako. Gutom na gutom sila. Kaya naisipan ko na bitchin kasi ang bitchin kasi is na, pampahilo talaga yan eh. Ayan, so yun, ginawa ko dun guys. Tapos shinare ko din po sa inyo para makakatulong din po itong video. So yun lang po guys, sana may natutunan kayo. Bye!
So, yun na nga guys. Nalason na yung mababait na pinakain natin ng bitchin na may halong feeds, di ba? Napanood yung video. So, it, ayan. So, dahil lang sa bitchin, nalason yung mababait. Okay, pakita ko sa inyo yung mababait guys, kung saan siya, kung saan siya nalason, nandito siya. Pakita ko sa inyo. Ayan siya. Oh. Ayan, nilalangaw. So ito yung nahuli natin kagabi. Ayan, nilalangaw, nilason. So ito kasi guys, meron pa kasi itong maliliit. May mga kasama pa itong mga ano, mga anak nila. May kasama pa itong mga anak, may maliliit ng mga kasama, marami sila. Pero ito lang kasi yung kumain dun sa uh, binitsin natin, di ba? Nung nahuli natin kagabi. So ito na yun siya guys. Ayan, nilalang, nilalangaw siya. Nalason siya nun sa bitchin. Nang kasimple guys, kaya nga <laughs> tinuro ko sa inyo dahil nga is epektibo talaga yung bitchin na panglason. Bakit pa kayo bibili ng mga iba-ibang brand, eh meron namang bitchin? Kung meron kayong bitchin sa bahay ninyo, gawin nyo na. Haluan nyo na ng konting bigas or meron kayong tahop or pagkain ba ng manok, haluan nyo isang maliit lang na tumpok tapos lagyan ng madaming bitchin. Ayan, epektibo na yun. Kahit hindi maubos ng mababait,